Sa isang gabi na mabagyo ang prinsesa ay nagsisikap na makatakas sa kanyang lugar sa tulong ng mga gwardya ng palasyo. Hinabol silang inaatake nila ang prinsesa, maraming mga asasin na naghahangad na puksain sila. Gayunpaman ang gwardya ng palasyo ay buong tapang na nilabanan silang lahat gamit ang Wind Spirit Sword. Ang karamihan sa natitirang mga assassin ay target ang prinsesa, habang aatakihin nila ang prinsesa upang pagbayarin sa paglilingkod sa kanilang bansa. Naagapan ni Ban Swaho ang mga assassin. Inilabas ng prinsesa ang kanyang Onslaught the Blood Spirit na naguutos na protektahan siya mula sa mabangis na pagsalakay na nilikha ng Blood Spirit. Ang proteksyon nahahadlang sa nag-aalab na mga assassin, habang ang kanilang mga pag-atake ay napipigilan. Habang pinagmamasdan ang prinsesa na nagtatanggal sa kanilang mga direktang pag-atake, pinili nilang iwaksi ang pagtatangkang mag-atake ng sabay-sabay mula sa magkabilang panig bago pa nila maisakatuparan ang kanilang plano. Sumulpot si Suho mula sa likuran at mabilis na pinatay ang dalawa gamit ang isahang basibas ng kanyang espada. Hindi sigurado ang prinsesa kung ipagpapatuloy ang pagtakas. Gayong nasa panganib na katayuan si Suho. Gayunpaman hinihimok siya ni Suho na magpatuloy kahit na siya ay mahuli o mapatay. Inutusan niya siyang umakyat sa bundok at tumawid sa hilagang gate upang makatakas sa mga humahabol. Gayunpaman sa kaibuturan ni Suho na siya mismo ay hindi sigurado sa kanyang kakayahan upang labanan ang mga humahabol. Pinag-iisipan kung nalaman ng Chancellor ang tungkol sa kanilang pagtakas na malamang na magpadala ng mas marami pang assassins. Kinukwestiyon niya kung epektibo ba ang mga ito o hindi. Gayunpaman sa kabila ng kanyang pangamba patuloy na hinihikayat ang prinsesa na sumulong patungo sa hilagang tarangkahan na ito ay nagbibigay ng kislap ng pag-asa sa prinsesa na sumang-ayon sa paniniwalang poprotektahan sila ng kanyang maternal grandfather. Habang paparating na sila doon bigla silang sa kasamaang palad tinambangan sila ng karagdagang mga assassin na ipinadala ng Chancellor para puksain sila. Inutusan ni Suho ang prinsesa na magtago sa likod niya. Habang hawak niya ang kanyang Wind Spirit Sword sabay indayog ng sword, pabilog na galaw ay ibinagsak niya ito sa lupa ng may lakas na isang mabigat na windstorm, para madispatcha ang ilan sa mga assassins. Gayunpaman sa kanyang sorpresa sa isa sa mga assassins dala ang makapangyarihang Golden Sword, na sumalubong sa sword's windstorm ni Suha. Namangha sa hiwaga kung ito ba ay ang eskriba na si Kendall Biabji. Pagkatapos ay tinanggal ni Suha ang maskara ng assassin nagnatuklasan ni Suho na ang pinagkakatiwalaang protektahan ang Imperial. Tinanong siya ni Prinsesa kung ano ang dahilan ng kanyang pagtataksil na sinabi niya na ito ay utos ng tagapamagitan na siya rin. Sinabi ni Suho na noon pa man ay marami na siyang kinasusuklaman kaya nakikipaglaban sila.
Habang patuloy na dumarating ang mas maraming assassin, bawat assassin ay may hawak na espada na may lamang isang kakaibang kapangyarihan na nagiiwan kay Suho ng pagkamangha sa kanilang mga diskarte na sinubukang ihinto ni Suho ang laban. Nagpapaalala sa kanila na lahat sila ay magkakasama. Ngunit ang kanyang mga salita ay walang epekto at sila ay nagpumilit sa kanilang mga pag-atake. Ang prinsesa na nakatayo sa malayo at nababahala para sa kapakanan ni Suho. Ngunit pinagbawalan niya itong lumapit para sa kanyang kaligtasan. Samantala ang isa sa mga assassin ay hinampas si Suho mula sa likod na nagdulot pinsala at pagkawala ng balance ni Suho. Sumulong pa ang pangalawang assassin upang maghatid ng isang nakamamatay na suntok sa kanyang leeg. Nakakuha ng pagkakataong gumanti si Suho kaya nakapagpakawala pa siya ng thunderstorm mula Wind Spirit Sword. Naitulak palayo ang mga kalaban. Gayunpaman isang palaso ang biglang lumipad hangin na tumusok sa katawan ni Suho. Nagdulot ng matinding pinsala na kilala ito ni Suho bilang isang Phoenix Arrow. Mula sa kanyang kasamahang si On Kyung, na nasaksihan ng prinsesa ang kanyang kalagayan at nagmumungkahi na bumalik na lang sila sa palasyo ng magkasama. Tumanggi si Suho sa paniniwalang kung si On Kyung ang archer ay hindi na sila tatantanan nito gamit ang kanyang arrow sa target nito anuman ang distansya. Binali niya ang palaso, hilingin sa prinsesa na pakawalan niya ang blood spirit power, na nagdadalawang isip dahil isinasaalang-alang ang potensyal na pinsala nito sa kanyang nasugatang katawan at kasalukuyang estado. Iginiit ni Suho na parehong delikado ang lumaban nang hindi ginagamit ang kanilang kakayahan. Kalaunan ay pumayag siya at pinakawalan ang kanyang dugong espiritu na bumabalot sa katawan ni Suho na nagpapataas ng daloy ng kanyang dugo at nagpaparami ng kanyang lakas at bilis ng sampung beses. Biglang pinaulanan pa sila ng mga pana. Ngunit sa pagkakataong ito ay nakaiwas si Suho. Winasak niya ang mga ito at pasulong na hinawi ang mga arrow at nililinis ang landas para sa prinsesa ng tuloy-tuloy. Sabay isip niya kung paano siya pinagtataksila ng best friend niya na si On Kyung. Ang prinsesa ay inaamin ang kanyang pagmamahal. Ngunit pagdating sa gate ay hinarap ni Ai Suho si On Kyung at inakusahan siya ng pagtataksil at si Kyung bilang tugon ay sinisisi si Suho. Tanging nakatuon sa prinsesa at hindi napapansin ang mga pagbabago sa kanilang paligid. Itinuon niya ang kanilang atensyon sa rooftop kung saan ang isang figura na nakabalabal sa isang malaking tindig ang damit ay pinaghalong pula at asul na apoy. Siya pala ang Fire Emperor na naghahatid ng isang malakas na strike sa prinsesa. Gamit ang kanyang flames na nananaig maging ang kanyang blood spirit protection. Na napagtatanto ang kanyang halos pagkamatay ay nagpapahayag ng pasasalamat ang prinsesa kay Suho para sa kanyang walang tigil na suporta at proteksyon mula sa apoy. Pagkatapos ay nilamon siya at siya ay napahamak na umalis sa pagkawasak ang apoy.
Bumaba ang emperador at inatake si Suho gamit ang parehong apoy. Ang pangyayari ay halos ikamatay ni Suho. Habang nasa bingit ng kamatayan biglang napabalik sa kamalayan ng ang tinig ng general na humihimok sa kanya na bumangon. Pagbukas ng kanyang mga mata ay nakita niya ang kanyang sarili sa kanyang training academy na pinagalitan ng general, dahil sa pag-idlip sa nang naka-uniforme. Sa inis sa kawalan ng kaseryosohan ni Suho ang general ay naghatid ng isang matinding suntok at inihagis siya sa bintana papunta sa training ground. Doon niya nakatagpo ang kanyang mga kasamahan na naghihintay ng roll call. Ang parehong mga individual na ito ay ang mga nagtangkang patayin ang prinsesa. Si Suho ay naghamok sa kanila ng galit na galit. Nagulat ang lahat sa kanyang kakaibang ugali. Habang si Suho ay nagmamadaling salakayin sila bigla siyang napahinto sa pag-A A T ng kanilang instructor. Sinipa pa siya sa likuran na naging dahilan ng pagbagsak niya sa lupa dahil sa kanyang inaasal. Hinihiling sa kanya na tumakbo ng one hundred laps ng training ground. Habang ganap na armado, nagmamakaawa siyang sumusunod sa punishment. Nagsimulang magtanong si Suho kung ang kanyang naranasan ay isang bangungot o isang katotohanan na hindi niya maiwasan. Nagtataka kung kahit papaano ay naglakbay siya pabalik sa nakaraan. Dahilan upang bumaliktad ang takbo ng mga pangyayari. Bigla niyang naalala nang nakakita siya ng isa sa mga namatay na niyang kaklase noong nag-roll call. Ito ay nagpaparealize sa kanya na talagang nag-shift back nga siya sa nakaraan. Ito ang panahon na bagong recruit si Suho sa Yunho Yang at buhay pa ang Prinsesa Warrion. Nag-aalala tungkol sa kanya, nakakaramdam ng matinding pagnanasa na kumpirmahin ang kanyang kagalingan. At isinasaalang-alang ang pagpunta sa Yanghua Palace upang suriin kung siya ay nananaginip ng gising. Dumating ang kanyang instruktor at ipinaalam sa kanya na ang kanyang duwa para sa araw na ito ay bantayan ang Young Hall Palace sa panahon ng unang shift. Nang marinig ito ang excited si Suho, mabilis niyang tinapos ang kanyang isandaang lap upang makaalis papunta sa palasyo. Samantalang sa palasyo nakaupo ang prinsesa sa kanyang silid na medyo masama ang pakiramdam na sinabi niya sa kanyang mga kasambahay na nanaginip siya kagabi. Ramdam pa din niya ang sakit ng ulo. Saka tumalon mula sa kanyang kandungan ang kanyang alagang si Civet. Lumabas sa akademya si Suho nang nakumpleto ang kanyang one hundred laps. Dahilan para makaramdam ng pagod, isa sa alang-alang na ubos ang kanyang enerhiya sa kanyang ginawa. Ang inaalok ng instruktor na tungkulin sa pagbabantay sa palasyo ay ibinigay sa iba. Gayunpaman pinipilit ni Suho na gawin niya ito. Ipinaparamdam sa instruktor na magsisimula na siyang kumuha ng seryosong trabaho. Sinabihan niya si Suho na pumasok sa loob para makapaghugas ng mukha at umalis na papuntang palasyo. At sumunod si Suho habang si Suho ay pumasok sa loob upang maghanda. Sinundan siya ni Jukshin ang kasamahang sundalo. Si Jukshin ay kabilang sa Maharlika, ngunit hindi ganun katatag ang posisyon ng kanyang pamilya. Dahil sa kanyang kapatid sa ama, pumapasok siya sa loob na may layuning isama si Suho sa isang pag-uusap para malate siya sa trabaho.
Ngunit hindi nagpakita si Suho ng pagkainteres na kausapin siya at umalis. Pagkatapos ay itinumba siya. Negatibo ang damdamin niya kay Jukshin dahil sa kanyang pagtataksil sa nakaraan. Determinado siyang baguhin ang kanilang dynamic sa pagkakataong ito ay umalis siya sa mga dorm. Papunta sa gate ng palasyo kung saan niya nakilala ang kanyang instructor na itinalaga ng kanyang instructor para sa kanyang duty spot na nagsasabi sa kanya na bantayan ang siyamnapung metro ng lugar ng maingat. Habang si Suho ay nakatayo doon ay napagtanto niyang ito ang parehong lokasyon kung saan una niyang nakilala ang prinsesa. Habang siya ay nababalot sa kanyang alaala, dinamba siya ng pas ang si Civet mula sa likod at umupo sa kanyang balikat. Nang lingunin ito ni Suho, bigla siyang inatake, na nag-iwan ng malalalim na mga gasgas sa kanyang kamay. Nakilala ito ni Suha bilang bagong alaga ng Imperial Princess. Naiinis siya sa hayop dahil sa pananakit sa kanya. Bagamat wala siyang ginawa, gayunpaman bago makapag-react si Suho ang prinsesa ay dumating at inawat si Civet. Humihingi ng paumanhin kay Suho para sa pangyayari ngunit naaliw si Suho sa nakita niyang buhay ang prisa. Ipinakilala ang kanyang sarili na inutusan siyang magbantay doon. Pagkatapos ay sinabihan siya ng prinsesa na bisitahin ang palasyo kung siya ay nagtamo ng malalang sugat at umalis na ang prinsesa. Pagkatapos ng pagtatagpong ito ay natutuwa si Suho na bumalik sa nakaraan at nangakong protektahan ang prinsesang ito anumang oras at paraan na kailangan niya. Ang tanging paraan upang gawin ito ay upang maging mas malakas kaysa dati kung saan kailangan niya ng kapangyarihan. Naaalala niya ang isang paraan upang makamit ito. Kinakailangan na niyang umalis sa palasyo pagkatapos ng kanyang gawin. Sa pagbalik sa training area pagkatapos ng kanyang tungkulin ay natuklasan ni Suho na ito ang araw ng ikatlong taon na promotion ceremony. Sa araw na ito ay minamarkahan ang mga laban sa pagitan ng iba't ibang batch, kung saan ang nanalo ay may nakil ang promosyon at bibigyan ng isang special vacation leave. Ang unang kompetisyon ay sa pagitan ni Suho at An Kyung. Nagpakita ng pagkainis dahil sa huli nilang pagkikita. Nagpapakita ng paghihiganti si Suho. Gayunpaman sa kanyang sorpresa si Suho proves to maging mas malakas ngayon kaysa sa pagkatalo niya noong na isang iglap lang. Ang kompetisyon na ito ay patuloy na iniisip ni Suho ang tungkol sa Byagi Statue Sealed, sa isang bundok sa timog ng kabisera. Naaalala niya na ito ay natuklasan isang buwan pagkatapos ng kasalukuyang oras sa kanyang nakaraang buhay. Gustong niyang hanapin ito. Bukod pa riyan ay alam ni Suho na ang promotion ceremony ay ang tanging pagkakataon na makalabas siya ng palasyo at mahanap ang estatwa na yon. Kaya gusto niyang manalo sa anumang paraan. Samantala si An Kyung ay nanalo sa huli niyang laban kaya naging kwalipikado para sa huling round kasama si Suho. Habang sinisimulan nila ang laban, hindi maiwasan ni Suho na maalala ang kanilang relasyon bilang matalik na magkaibigan, bago siya pinagtaksilan ni Kyung Hui at pumanig sa Flame Emperor na humantong kay Suho na mawala ng kontrol. At nagsimula siyang marahas na umatake, habang si An Kyung ay nagulat sa pagbabago ng kanyang ugali nito.
Ang pagiging malakas ni On Kyung Wai ay nagawang ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kontra-ataking pagpapatumba kay Suho sa kapangyarihan ni On Kyung Hui. Galit na galit ni Suho na lalong nagudyok sa kanya na sumugod at umatake dahilan para matumba siya. Tumatak sa isip niya ang alaala ng kanyang pagkatalo para iligtas ang prinsesa. Dahilan upang lumakas ang kanyang loob na bumangon at sinimulang suntukin si On Kyung sa mukha ng walang katapusang. Nagudyok sa instruktor na mamagitan at pigilan siya ng instruktor. Pagkatapos ay idineklara si Suho na panalo at sinabihin ng iba na maghanda para sa labanan ng espada. Nasa sabik si Suho na sa wakas ay nakakuha na ng pagkakataong makipagsapalaran sa labas ng palasyo. Sa puntong ito nagkwento tungkol sa mythical existence ng Dharma, isang mahalagang kayamanan na ginawa ng divine beings sa Zhongtian world. Ang mundong ito ay minsang pinaninirahan ng mga ordinaryong tao at ng mga banal na nilalang. Ang mga dating descendant at naghahangad na umakyat sa divinity ang kanilang mga sarili. Gayunpaman mga tatlong siglo na ang nakalilipas ang mga banal na nilalang ay umalis sa langit na nagiiwan ng kaguluhan. At sa kanilang kaguluhan ang natitirang mga tao ay pinamamahalaan ng kanilang mga direktang inapo na kinuha ang kontrol sa tulong ng kapangyarihan ng Dharma. Nagtatag ng isang bagong bansa, naniniwala si Suho na ang Dharma ay may hindi kapani-paniwalang lakas upang mapanatili ang isang bansa. May nagsasabing may kakayahang hatiin ang kalangitan at lupain, maging ang mga kagubatan, pati na rin ang muling pagkabuhay sa patay. Inaalala ang isang napakalakas na Dharma na natuklasan ng isang grupo ng mga tao sa bundok ng Bag-ansan. Gayunpaman ay usap-usapan na ang selyo na nagpoprotekta sa Dharma ay napakalakas kaya hindi nakukuha ng grupo. Sa huli ay nagawang basagin ng pamilya ng Imperial ang selyo at matagumpay na nakuha ang Dharma. Gayunpaman sa oras na iyon ay hindi tumulong si Suho sa proseso ng pagkuha kaya hindi siya sigurado tungkol sa uri ng selyo ng Dharma. Habang pinag-iisipan ang tungkol dito nakarating siya sa kuweba kung saan natuklasan si Dharma. Gayunpaman nagulat siya nang makita ang isang armadong tao na nagbabantay sa lugar. Sinabihan ng tao na bumalik si Suho at nagbabantang papatayin. Tumanggi si Suho na bumalik at pumorma na handang lumaban sa. Humahanga sa kanyang napakagandang display of power at martial arts, inatake ng tao si Suho gamit ang kanyang parang sibat na sandata. Nagpaparamdam sa kanya sa bigat ng sandata at baluti na suot niya gamit ang sarili niyang lakas laban sa kanya. Nagawa ni Suho na hiwain siya ng dalawang piraso gamit ang kanyang espada at nabunyag na ang tao ay hindi tao. Sa halip ay isang bronze statue. Matapos matagumpay na talunin ang rebulto, magpatuloy na sana siya sa kanyang paglakad, nang muli siyang makatagpo ng isang pangparehong hukbo. Gayunpaman si Suho ay nananatiling hindi natatakot at ginagamit ang kanyang bilis at martial arts upang maalis silang lahat na sinasamantala ang kanilang mabagal na paggalaw.
Nang sa wakas ay lumiwanag ang kanyang landas, isang mabangis na unos ng hangin ang biglang nagsimulang lumabas sa kuweba na nagpatumba sa kanya. Ang bagyong ito ay sinundan ng pagdating ng isang dambuhalang bronze statue na may hawak na Wind Spirit Sword. Ang estatwa na ito ay tila nagtataglay ng kapangyarihan na higit sa iba pang nakaharap niya na ikinagulat ni Suho. Maaaring gamitin ng estatwa ang lahat ng mga pamamaraan tulad ng pagbabagong anyo ng espiritu ng hangin at pagsabog ng hangin gamit ang espadang ito. Siya ay namangha sa kapangyarihan ng rebulto at nag-iisip kung paano siya mananalo laban dito. Nang biglang may isang alaala na nag-flash sa kanyang isipan tungkol sa isang kahinaan na nanggagaling kapag ang isang tao ay lumaban gamit ang hanging espiritong espada kung ang espada ay tumama sa kanyang nakalock na katawan. Ang may hawak ay tumitigas na nag-iiwan sa kanila na mahina si Suho. Gumawa ng isang plano upang samantalahin ang kahinaan na ito sa pamamagitan ng pagdestabilize ng mga rebulto. Balanseng tina-target ang isang hindi protektadong kumpulan ay mabilis niyang isinagawa ang kanyang plano. Dahilan upang mawala ng tuntungan ang estatwa at ihulog ang espada. Naalala ni Suha na ibinigay sa kanya ang espadang ito bilang premyo sa pagkapanalo sa isang martial arts competition sa ang kanyang nakaraang buhay. Sa hindi inaasahan na matagpuan niya ito dito, kinuha niya ang Wind Spirit Sword at ginaisang ang kapangyarihan nito gamit ang isang spell. Pagkatapos ay nagpakawala siya ng bagyo gamit ito at itinuro ito patungo sa hukbo ng mga estatwa na papalapit sa kanya. Tinalo silang lahat at pagkatapos ay lumipat siya sa loob ng yungib na nag-iisip kung anong uri ng Dharma ang maaari niyang makita doon. Biglang nagsimulang makakita ng maliwanag na liwanag na umuusbong mula sa loob at pumunta doon. Upang hanapin ang Dharma sa anyo ng makintab na beats kuryosidad na makuha ang pinakamahusay na kanya sinubukan kunin ang isa sa mga butil. Upang malaman kung anong uri ng Dharma ito. Gayunpaman sa halip na butil isang babaeng nilalang ang nagmaterializes. Ibinunyag niya na upang makamit niya ang kapangyarihang hinahanap niya ay kailangan muna niyang pagbigyan ang kanilang mga kagustuhan. Na ikinaintriga ni Soha nagtatanong tungkol sa kanyang mga kagustuhan at sinabi niya na ninanais nilang lumaban siya ng buong tapang nang hindi natatalo. Patuloy na naghahangad ng masasarap na pagkain sa kayamanan na tila posible para kay Suho. At hiniling niya sa kanya na magpatuloy pagkatapos ay sinabihan ito na linlangin at makipagsabuatan laban sa iba upang mapabagsak ang mga ito. Kailangan niyang pumatay ng isang matalino at tapat na tao. Ang mga kondisyong ito ay nakapagpabigla at nagpabigo kay Suho. Tumanggi siyang makakuha ng kapangyarihan kung makakapinsala ng iba. Sa kanyang pagtanggi ay nagulat ang nilalang na nagsimulang tingnan siya bilang iba sa ibang tao.
Na nakarinig ito ng isa pang lumitaw ang isang kamay na nilalang at hinawakan ang katawan ni Suho. Pananakot na kakainin siya dahil sa pagtanggi sa kanilang alok. Habang hawak niya si Suho sa kanyang mga kamay na tumatangging papakawalan niya si Suho. Pinakawalan ang kanyang Wind Spirit Sword at tinamaan ang kamay na nilalang para makalaya ang kanyang sarili sa kakayahan ni Suho na saktan ang kanyang mabigat na kamay. Sorpresa sa katawan ang nilalang at siya ay nagtatanong kung ang espada ni Suho ay nagtataglay ng Dharma. Pagkatapos ay lumitaw ang dalawa pang nilalang na humarap kay Suho. Nagulat sa kanyang kakayahang taglayin ang Dharma. Sa kabila ng pagiging tao ay naniniwala sila na nagtataglay siya ng isang pambihirang kapangyarihan. Naging dahilan upang siya ay lumaban sa mga malalakas na puwersang gaya nila. Pagkatapos ay ipinakilala nila ang kanilang mga sarili kay Suho bilang apat masasamang ginawa ni Handon, Tao Tai, Pyong Kai at Tao Wu. Sinabi nila kay Suho na naging sila nakakulong dito sa loob ng daan-daang taon, at na ang Dharma na hinahanap niya ay selyado sa loob ng kanilang mga katawan. Si Suho ay dumating sa conclusion na upang makuha ang Dharma ay dapat niyang supulan ang mga ito at siya ay naghahanda para sa lumaban na humanga sa kanyang lakas ng loob. Nagboluntaryo si Tao Wu na lumaban sa kanya at ipinagbabawal ang iba na mamagitan. Gayunpaman ang ang ibang mga espiritu ay tila hindi interesadong makipaglaban sa isang tao na sa tingin nila ay isang mahina upang labanan sila. Habang si Tao Wu ay inilunsad ang kanyang unang pag-atake, ginamit ni Suho ang Wind Spirit Divert para likhain ang kanyang mga clone para labanan ito kasama niya. Ang pamamaraan ay nagpapatunay na epektibo dahil nililito si Tao Wu. Ngunit ang huli ay nagpapatunay pa rin na si Tao Wu ay makapangyarihan at walang humpay na pag-atake kay Suho. Gayunpaman si Suho ay namamahala upang ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga pag-atake. Ginagamit ang kanyang sobrang bilis para itulak palayo si Tao Wu. Nang makita na itinulak palayo si Tao Wu, si Kyun Kai ay nagsimulang tumawa. Na ikinagalit sa kanya kaya naglunsad siya ng isa pang pag-atake kay Suho sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kanyang kamao upang tamaan siya. Gayunpaman hinaranggan ni Suho ang pag-atake gamit ang kanyang ang tabak na nakikita ni Tao Wu na ito ay doble power. At patuloy itong dinadagdagan hanggang sa magsawa si Suho at nagpasyang ibagsak siya gamit ang Wind Cloud Dispersion Technique. Isang mabangis na pag-atake na humahantong sa isang mapanganib na pagsabog na nagpapakalat ng usok sa lahat ng dako. Lumabas si Suho mula sa usok at sinugatan si Tao Wu gamit ang espada. Ang laban ay natapos na para kay Tao Wu. Nang siya ay tumalikod na humahamon sa iba na labanan. Si Tao Wu ay muling lumitaw. Sa pagkakataong ito ang kanyang mukha ay parang isang nagngangalit na demonyo. Samantala ibinahagi ni Handon ang kanyang mga saloobin tungkol sa pagkakaroon ni Suho ng Dharma sa iba pang mga espiritu. Ang kanilang pananaw na hindi posible para sa mga ordinaryong tao na talunin ang mga makapangyarihang espiritu na tulad nila. Maliban kung sila ay mga monks hearing. Mas naghihinala pa si Handon na matuklasan ang panloob na kapangyarihan ni Suho.
Sabay na nagpatuloy sina Tao Wo at Suho sa kanilang laban sa parehong naglunsad ng mabangis na pag-atake sa isa't isa gamit ang kanilang mga kamao. Hanggang si Tao Wo ay tumama sa lupa ng napakalakas at nabasag ito. Dahilan para mawala ng balanse si Suho at tumilapon. Kasabay ng pagbagsak niya ay tumalon si Tao Wo at dinamamput siya sabay inihagis palayo na parang football. Nagdulot sa kanya ng matinding pinsala. Gayunpaman nagawang bumangon ni Suho. Humahanga kay Tao Wo, pagkatapos nagpakawala si Tao Wo ng malalaking tinik na tumama sa katawan ni Suho. Nagdulot ng matinding pinsala sa kanya kung isa sa alang-alang ito ay isang bitag sa anumang paraan. Sinimulan siya ni Suho na kutsain tinatawag ang kanyang mga pag-atake na mahina, hinahamon niya si Tao Wo na ipakita ang kanyang tunay na potensyal kahit na si Tao Wo ay nararamdaman niya ang mga intensyon ay nagpasya pa rin siyang gawin ito. Nagpakawala ng mapanganib na flames na nagdidirekta kay Suho. Gayunpaman sa kanilang pagtataka pinalihis ito ni Suho gamit ang kanyang Wind Divine Entity Technique, sa wakas upang tapusin ang ang labanan. Si Suho ay nagpakawala ng isang Wind Spirit Thunderstorm na gumimbal sa lahat ng mga espiritu. Gayunpaman bago pa nito matamaan si Tao Wo nakialam si Handun at ginamit ang kanyang Void Ice Power para pigilan ang mga blades niya. Noon inilagay ang kanyang daliri sa puso ni Suho upang maramdaman ang kanyang nakatagong kapangyarihan. Dahil sa pag-uusisa niya natuklasan niya na si Suho ay nagtataglay ng isang banal na espiritu sa kanyang katawan. Tulad ng sa isang banal na santo, biglang may malakas na sinag ang nagsimulang lumabas mula sa katawan ni Suho. Dahilan upang mabilis na umatras ang mga evils. Habang tumatagal ang mga sinag na ito ay lalong tumitindi hanggang sa basagin ang buong kuweba sa pagkakapira-piraso. Ang liwanag ay tumatagos na tila naantig ang mismong langit na nagmamasid sa hindi pangkaraniwang bagay na ito. Mula sa isang kalapit na kinatatayuan ng isang matandang lalaki, labis na nagulat na tila alam niya ang presensya ng Dharma sa kuweba. Itinuturing ang liwanag na ito bilang tanda ng paglabas ng Shinigami Seal. Alam niya na ang selyo ay mabubuksan pagkaraan ng isang buwan. At kung isa sa alang-alang niya ito naghihinuha na ito ay sapilitang binuksan bago ang nakatakdang oras. Inutusan niya ang kanyang nasasakupan na hanapin ang individual na may pananagutan sa pagkilos na ito. Sa kanyang pananaw na kung ang individual ay isang banal na tao, ang kanyang sarili ay iisinusuko niya sa kamatayan. Sa kabilang banda kung ang tao ay malisyosong pinagtitripan ng kalikasan ay inuutusan niya ang kanyang nasasakupan na patayin ito.